E R sixty-five, sumusuka na ng langis guys. Yan. Tsaka yung dito sa gilid, sumusuka din siya ng langis. Ito yung gagawin natin ngayon guys. Titirahin na natin to kahit gabi. Yan, tara guys. Yan guys, tanggalin muna natin tong fuel line niya. Yan, kalasin muna natin yan. Tsaka itong bonnet cap niya. Open natin yan. Tara. Ayan guys, hindi pala natin pwedeng hindi tanggalin tong exhaust niya, itong tambutso, kasi nga apiki tayo dito sa tornilyo bago natin matanggal. Problema nito guys, sumusuka na ng langis E R sixty-five. Yan, yan nga guys, at natanggalan natin tong tambutso. Pwede na natin kalasin tong mga nut. Yun lang ang masaklap, naiwan yung aking pangkalas. Kulang yung aking sakit. Dahil naiwan yung ating sakit na pangkalas dito. Ito na lang yung gagamitin natin guys. Cross wrench. Pag magkakalas nga kayo pala guys, sure nyo na wala ng tubig itong kanyang radiator, para yung tubig hindi na sumama dun sa langis bago natin kalasin.
Tanggalin natin tong push rod, itong return hose. Tanggalin din natin to. Yan guys, natanggal na natin yung cylinder head. Ilabas natin yung piston. Buksan na natin tong cover sa harap. Kailangan pa pala natin tanggalin tong kanyang tangke kasi hindi na kanyang tangke to guys.
Pang E R fifty na tong kanyang tangke guys. Apigin na tayo dito magtanggal ng mga bolt niya dito sa front cover. Yan. Tanggalin muna natin tong tangke. Yan nga guys, natanggal na natin yung tangke. Pwede na natin tanggalin tong mga bolt dito. Gamit tayo ng fourteen. Dito sa ibaba guys, dosing socket. Yan, tanggalin natin yung front cover. Tanggalin natin yung connecting rod guys. Gamit kayo ng fourteen socket para magtanggal ng bolt sa connecting rod.
Yan guys, natanggal na natin yung pinaka-cap. Tsaka yung cap bearing niya, natanggal na rin natin. Labas na natin yung connecting rod. Yan guys, yung cap bearing, baka hindi nyo mapansin, malaglag sa langis. Baka hindi nyo maibalik. Labas na natin yung connecting rod tsaka piston. <clears throat> Yan guys, natanggalan natin yung kanyang piston. Check natin tong piston ring. Malaki na yung gap dun sa liner or bore. Yan guys, medyo malambot na.
Yan guys, kung mapapansin nyo, malaki na yung clearance niya. Yan. Yan guys. Kaya lumulusot na yung langis at sumusuka sa tambutso. Tsaka medyo malambot na yung kanyang ring guys. Yan o. Yan, tanggalin pa natin tong iba. Pag nagpalit kayo ng ring guys, pansinin nyo rin yung ribaba dito sa liner. Baka masyadong malalim na. Kapag malalim na guys, replace lang kayo ng liner. Kasi kung magpapalit lang kayo ng ring, useless din guys. Hindi rin magtatagal yung inyong makina. Yan guys, medyo malambot na. Yan, magkakabit na tayo ng ring guys. Ang E R sixty-five standard T H R brand. Nabili ko siya ng five hundred guys. Yan, magandang klase na to. Unahin natin ikabit tong oil ring. Yan guys, yung bago. Yung bagong ring. Pag ganyan ang gap guys, biglang sabihin maganda pa yung kanyang liner. Yan guys. Okay pa yan guys. Yan guys, at naikabit ko na nga yung ring sa piston. Mapapansin nyo guys, yung isang ring dyan, may groove yan. Sumunod sa oil ring yan guys. Yan. Sunod sa oil ring, yung may groove na piston ring. Tsaka sunod itong kulay itim sa gitna. Tsaka yung, yung puti guys, yan yung sa top. Yan. Salpak na natin. Ah, sa piston guys, wala yang marker. Yan. Uh, dito kayo titingin sa connecting rod. Yan guys, oh, makikita nyo dyan, E R sixty-five. Tapos may arrow. Ang kabit natin yan guys, yung arrow nakatutok sa itaas. Yan guys, oh. Sana nakikita nyo guys kasi madilim na dito sa amin. Yan. Mabilisan lang to guys kasi itong makina na to ay ginagamit sa water pump. Yan guys, kabit na natin. Yan guys, at na-timing ko na yung ring. Pwede natin isalpak. Baka makalimutan nyo tong cap bearing guys. Kabit na natin. Yan guys. Palatandaan naman yan. Yan guys, at naipasok na nga natin yung piston.
Ay, kala ko naman kung ano. Gabi na. Ba't ako maliwanag doon? Wala.
Yan, pwede na ulit natin ikabit tong cap bearing niya. Tsaka itong connecting, connecting rod cap.
Yan guys, naikabit ko na yung connecting rod cap. Balik na ulit natin tong front cover niya. Yan guys, naikabit na natin yung front cover. Dito naman tayo sa kabila. Ulan yata yan ah, no?
Amihan yan. Gabi-gabi yan.
Hmm.
Araw-araw nga.
Yan guys, yung gasket niya pala. Yung head gasket niya guys, ibabalik ko lang. Pero kung gagawin nyo to guys, ibabalik nyo lang yung head gasket. Kailangan dikitan nyo guys, gamit kayo ng silicone gasket. Yan. Wala akong silicone gasket, kaya grasa na lang yung ating ilalagay. Pero kung makakabili naman kayo ng silicone gasket guys, mas maganda. Kung ibabalik nyo lang tong dating head gasket niya. Pero kung may budget naman kayo guys, tsaka available naman yung pyesa ng inyong surplus Japan na makina, mas maganda palitan nyo tong head gasket para sure ball na walang aberya at maging problema guys kapag nasa trabaho na.
Kasi guys, kapag sira yung head gasket natin, may tendency na humalo yung tubig sa langis. Kaya kung gusto nyo maka sure ball, palit na lang kayo ng head gasket guys. Ayan, at nalagyan ko ng anang grasa. Pwede na natin ikabit ulit guys. Sure nyo lang na mahigpit yung ating mga nut guys. Yan. Lalo at hindi kayo nagpalit ng head gasket. Kailangan mahigpit yung ating mga nut. Yung mga nut ng ating cylinder head. Yan. Pwede na nating kabit yung push rod. Yan guys. Yan guys, at ikabit ko na nga yung bonnet cap. Kabit na lang natin yung tambutso. Yan guys, ganun lang kadali magpalit ng ring ng ating E R sixty-five. Sana ay nag-guide ko kayo ngayong gabi sa ating simpleng tutorial. Yan, at kung bago ka pa lang sa aking channel, paki-subscribe mo naman ako. Tsaka pakipindot mo na rin yung notification bell para lagi kayong updated sa aking mga video tutorial na i-upload. Maraming salamat po.